Pahingin ng ulam. Ha? Pahingin ng, huh? ng ulam. Yo, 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 yo! What's up sa inyo ulit mga chong? Ron here again and welcome to my YouTube channel. Yon. Yo, what's up? Time check. ah, uh, alas 7 na ng gabi. Tapos, hindi pa ako nakakain eh. Ayun, Alas 7 na ng gabi. Ang Ayun na. Uh, monkey na naman tayo, di ba? Yon. Ah, uh, hingi tayo ng ulam dun. Kasi hindi pa ako nakakain. na gutom na na ako. Ako na Kaya, maghihingi tayo ng gulang doon sa may ano, monkey up. Iwan ko lang kung may mga may mga bibibigay. Tara! Let's go! Really, nigga? Hey yo, what's up? Uh, follow, follow me, follow, follow me, follow me. Yo, what's up, man? Ah, uh, do you want? Uh, I am a Filipino, and what are you doing? Do you want to know a uh, Filipino language? Uh, I don't Filipino language but I can speak Do you want to learn? Ah, uh, it is difficult. <laughs> no, no, it's not difficult. It's very easy, you know. Ah, no. Hello po. Hey. Pabili ng yelo. Pabili po ng yelo. Klausis! sis. Oh my God! Hey! Hey! Kainin ng ulam? ano gusto mong ulam? Ako! Masarap ako! Hell! Yo, what's up, man? What's we're, good, that? we're good, we're good. We're good? What's up? We're good? <laughs> Hello, ate. Mahingi ng ulam. Wala nga ka ng ulo. Hindi pa kasi ako nakakain. Next <laughs> time.

Loco Loco, kamusta? Ay, ay, okay, okay lang ikaw, kamusta? Kamusta si lola dyan? Tago ka lang <laughs> pare Kamusta yung uh, ano, yung bahay natin dyan, okay pa ba? Oo oh, pare, bayad na, bayad na Bayad na, okay, yung lupa, nabay nabayaran na ba? Ay, sorry oh, may, sila ko lang tubo Ay, yung uh, baboy natin dyan, ilan na sila? Malaki na, ay, Pinalos ko na sa baha Oh, bakit naman? Diba ngayon sa dito yung mga nasa kasalit na bapan? Ay, oo oh, nga, no? Si Tito, si Tita, okay ba sila? Okay naman, okay. Okay naman? Ah, okay, sige, ah, sige. Sinong kayo naman mo pare? Ha? Sinong kayo naman mo pare? Wala nga yun, eh... I... Bawal dito, inom sa amin, eh. Ban kasi Siyan ng gobyerno, eh. Sige, pare, next... Uuwi sige. Sige, pare, next month, Uwi na ako dyan. Oke okay, bareng, pa -pa Papadala lang aku bukas Papadala ka! Oh, sige, okay. sige, sige, sige Sige Pahingin pong ulam? Pahingin ulam? I don't understand Oh, you're uh, English You are English, right? Am I right? Yeah, yeah. Yeah, yeah. I'm a. Thailand. Oh, Thailand. Okay, I'm a Filipino. You know. Yes, I'm from the Philippines. You, you do know, you do not me liar in my face. Okay. Goodbye.